Mayong aga! Hello, mga ka-Okiks, mga kapatid, kumusta na kayo? Isa na namang happy at yummy episode ang ihahain namin sa inyong lahat ngayon. Mamaya, titikman natin. Mga pagkaing dinayo pa namin at siguradong bibida sa mesa nating lahat. Ito ang mga paboritong luto ng ating mga ka-Okiks at mga kapatid sa Visayas Region. Bubusugin namin ang inyong mga puso sa mga naging pag-iikot namin sa magagandang tanawin at lugar sa Kabisayaan. Nag-food trip tayo sa tinaguriang seafood capital ng bansa at nagkaroon pa ng family bonding sa tinaguriang Heart of the Philippine Islands. Naku, ready na ba ang lahat? Heto na ang ating Hello Pagkaon, Hello Visayas! Siling Tingala. Hello Pagkain. Hello, hello! Hello, hello! Hello Pagkain! Blue Marlin.
Dito sa Roxas City, ang ating latest food trip, mga ka-Okiks. Ang seafood capital ng ating bansa, Roxas City, Capiz Province.
Sharon, yung ka pala?
Bandang alas 7 na ng umaga kami, nag-touchdown sa Roxas City Airport. Mula airport, diretso muna tayo sa Hotel Veronica. Nako guys, isang Capiznon breakfast plate ang inihain sa akin dito.
So ito ang Capiznon breakfast.
Siyempre, pag tayo'y nasa isang lugar, yung specialty ng lugar ang uunahin natin, di ba? Para naman magkaroon ng kakaibang experience na hindi nararanasan sa syudad. Gisaw o daing na isda ang kanilang pa-welcome.
Okay, titikman natin. May suka. Siguro sukang nyug ito. Ang kutsara. Gisaw.
Dahil local specialty, hindi ito available sa Maynila. Kaya bagong experience at syempre may bagong kwento.
Nasira na naman yung diet ko.
Masarap na agahan at unforgettable food experience agad. Talaga namang hello pagkain! On the way to the municipality of Dumarao, kung saan ang aking speaking engagement, ay dumaan muna tayo sa Ivisan Seafood Bagsakan Market para tingnan ang mga benta nila dito na mga bagong huli at fresh seafood.
Andito tayo sa Ivisan Bagsakan! Mayong aga! Wow!
Abay, 15 minutes drive lang ito from Roxas City. Pwede na namang bumili at dalhin sa restaurant o kaya sa hotel para magkaroon na lamang ng cooking fee. Nung hapon ay aking happy place naman ang aming sunod na pinuntahan. Alam nyo guys, where? Eh syempre, palengke. Dito sa Lipunan Wet Market sa Roxas City kami namalengke ng isda para ipapaluto namin sa Reese's Seafood para sa aming dinner.
Magkano yung pusit? 250 na. Blue Marlin ba yan?
Oh, yes, sir.
So yan, pwede ihawin.
Yes, sir.
Magkano ang isang kilo?
500, sir.
Gaano kalaki ang isang kilo?
Konti lang, sir.
1.5 kilo. So ito ang Blue Marlin. Blue Marlin, sir. Blue Marlin. Blue Marlin, masarap daw yung belly para sa ihaw. Tinanong ko, yan ba eh bagong huli o bagong freezer? Bagong huli. Kapal ng balat, ano?
Magkano nga ate? Isa sa kilo? 750, ma'am. Sir, ikaw na sir ang Vice.
Ah?
Promise.
Uy.
Ito ang Vice President Leni.
Hindi pa tayo tapos.
Kaso lang di sinerte.
Bebe.
Ang saya ka-bonding ng mga taga Lipunan West Market.
1, 2, 3.
Hi! Idol!
Sa Ronin ka pala?
Sharon, yes!
Salamat kaayad! Nako, dahil nasa happy place na tayo, ay excited na rin akong bumili ng pasalubong dito para kay Sharon.
So ito, pasalubong ko para kay Sharon.
Paborito niya ang tuyo.
100 isa, no? So 200 pareho. Mahal na rin, pero siyempre, may presyo ba ang pag...
Bumili ako ng tuyo, daing na isda, ginamos. Naku, ang sarap ng ginamos. Ginugutom tuloy ako. At bagoong isda. Ayan, sweetheart, pasalubong check!
Ito, nirekomenda ng mga lokal. Masarap daw kumain dito sa Recess. Kaya narito tayo ngayon para matikman ang local na restaurant dito sa Roxas City sa Capiz. Hello pagkain! Hello Reese! Reese!
Ang ating napamili na mga seafood sa palengke ng Lipunan Wet Market, dito namin ipinaluto sa Reese's Grill Restaurant. Guys, heto na tayo sa nakakatakam na part. Eating time!
Ang flying fish ng Capiz. Ayan, oh, eh, siyempre hiniwa. <laughs> Pero masarap to, deep fried. At ito pa, grilled Blue Marlin Belly. Ayan, ayan. Ayan natin. Tapos ito daw yung sukang lubi-lubi. Nyog. Nyog. Lasang-lasa yung asin. Huli sa dagat. Kaya malaki siya. Oh. Masarap ito sa suka.
Alam mo yung pitik-pitik ganun.
Pitik-pitik. Ayan, ganyan. Oh. Pag buong ganyan, ibig sabihin sariwa. Good, good. Ito ang kasag. Ibang variety ng alimango. Pero tingnan mo, ang paborito ko rin dito, itong blue crabs.
From the ocean.
Ano, tapos sausaw natin dito. Sinasabi ng mga lokal, pinakamasarap ang barbecue. Kaya kung kayo'y narito, Bitoy's daw ang puntahan. Ha?
Dumaan din tayo sa Bitoy's para sa kanilang sikat na pork barbecue. Highly recommended ito ng mga locals, guys.
Ayan, nandito ako sa likod. Ayan, mausok pero mukhang masarap ha. Mamaya, titikman natin. Hello, pagkain!
At dagdag pa rito, pakikita ko sa inyo isang teknik para kumain ng Bitoy's Barbecue. Turo sa akin ni dating Senador Mar Roxas. Nako, magandang idea ito. Panoorin ninyo.
Ganito daw ang gawain dito sa Roxas City. Pero Mar Roxas ang nagturo sa akin. Ito yung pandesal. Papasok mo rito, ganyan. Huh? Paul! Ayun! Uy, nalaglag. Sayang naman. Very good! Sarap!
At tingnan ninyo ang barbecuehan nila dito sa Bitoy's. Okiks na okiks, gid!
Sabi nila, capital ng seafood of the Philippines, ang Roxas City, ang Capiz. Kita mo ito, no? Talagang napakasarap ng seafood dito. Pusit, kuratsa, alimango, ito, huli sa dagat. Di ba? Pero ang biro dito ng mga lokal, sa lahat ng seafood, ang pinakamasarap itong seafood na ito. <laughs> Oh, heto guys, kompletos recados ang ating ihahain na food trip ngayon. Hindi lang food for the tummy, ka nga, kung hindi food for the heart and food for the soul. Dahil napakasaya ng ating kainan kapag ang kasama ang ating pamilya.
Family bonding, isa ito sa importanteng gawin ng bawat pamilya to build memories. At ang travel o pamamasyal ay kasama sa aming paboritong bonding activities ni na Sharon at mga bata. Para sa aming family trip ngayon, first time namin kasama ang mga bata, Bohol ang aming binisita. Kaya't samahan nyo kami sa isang napakagandang lugar ng ating bansa. Maayong adlaw sa tanan. Tara na, mamasyal! Nauna kami ng mga bata ng isang araw kay Sharon sa biyahe. May trabaho pa kasi siya. Para sa aming day 1 Bohol trip, resto hopping kami ng mga bata. Sa aming lunch, kalalapag lang ng eroplano. Binaba namin ang gamit sa resort at diretso ng lunch food trip sa TNTS.
Ito ang TNTS na Boodle Fight Restaurant. Nirefer sa amin nung beach club. At dito kami kumain.
Panga ng tuna, kinilaw na yellowfin, adobong kangkong, at bagoong rice, pati na rin garlic rice ang order namin. Di naman kami masyadong gutom, ano? Meron din silang boodle fights sa menu. Masaya ito pag malaking grupo kayo. Nung gabi naman, nag-father and son dinner at bonding kami ni Miguel sa Gerarda's Restaurant na malapit sa Alona Beach. At ang order namin, bulalo, adobo rice at steamed alimasag. Did not disappoint ang Gerarda's. O guys, ito ang trivia kung bakit nga ba tinawag itong Alona Beach. Ito'y dahil noong 1970s, nag-shooting dito sina FPJ at Alona Alegre. Kaya ayun, since then, Alona Beach na ang tawag sa lugar na ito. Ang biro ko nga kay Sharon dahil payat at sexy na siya. Sabi ko, sweetheart, mag-shooting ka na rin dito sa tabing dagat dito sa Bohol. Para naman tulad ng Alona Beach, bibigyan na rin ng pangalan ang beach na kung saan ka nag-shooting. Sharona Beach. O, di ba?
Yan ang Chocolate Hill.
Okay, so I have a Bohol map here.
At this time, kasama na namin si Mrs. Dumating the following day. Resto hopping pa more. Nako guys, hindi lang food vlogger ang peg ko ngayon. Aba, rider na rin. Bago ang ating to be continued na resto hopping, ATV ride muna, pampagutom. Masayang family activity ito. Try nyo rin minsan. Reasonable rin ang mga presyo.
Dito ito sa Carmen, Bohol. Habang scenic yung Chocolate Hills, nag-enjoy kami ni Sharon dahil first time namin na gawin ito with the kids. Itong ATV ride. Adventure! Another experience worth keeping. At dahil adventure ito, hindi maiwasan na naputikan sina Miguel at Miel. Kaya ayun, napabili tayo ng hindi oras ng extra na shirt, skirt at shorts sa kanilang souvenir shop. Ayos! Natutuwa ako dahil bukod sa maganda itong Bohol at confirm na masarap ang pagkain, sobrang mababait ang ating mga kababayan dito. Daghang salamat! Salamat kaayo!
Pilar man-made forest.
Man-made forest established in 1968.
Oh, dito na tayo sa next spot natin. Siyempre, when in Bohol, abay, Chocolate Hills. Ika nga eh, Chocolate Hills are alive in the sound of... Ay, mali pala. Okay, last ko na yan ha. Itong Chocolate Hills, proud tayo dito. Bata pa lang ako, pinagmamalaki na natin. Sinasabing ang Chocolate Hills ay dubbed as eighth wonder of the world. Meron itong mahigit na 1,200 hills at daang-daang ektarya ang lawak niya. At kaya ito na tinawag na Chocolate Hills ay dahil brown ang kulay nito kapag panahon ng tagtuyot o dry season. Pero pag tag-ulan na, alam niyo ba ang tawag nila dito? Ang biro ng mga locals. Pag meron ng kulay na berde, aba, hindi na Chocolate Hills daw. Matcha Hills. Uy, narinig ko lang dito yan ha. Pagkatapos ng sightseeing at ng aming mga photo ops sa Chocolate Hills, lunch naman sa Loboc River Cruise ang next sa aming resto hopping.
Welcome, visitors. Good afternoon, everyone. Maayong pag-abot sa Bohol.
Relaxing at nakakagana ang mga nakahain sa kanilang mahabang mesa. Buffet style naman ito. Hindi lang masarap ang pagkain, kung hindi masayang Pinoy vibes rin ang hain nila sa amin dito.
Hello everyone!
Ang sayang love song.
Habang kumakain, tila hinaharana pa kami ng kanilang magandang kanta para sa Bohol at si Mr. DJ.
Ito ay para sa kanya.
Mahal rin ng mga Bol-anon. At dahil nga very Pinoy ang style dito, Aba, nakipagsayawan pa kami ni Sharon sa mga local singers at dancers. Si Sharon, sumayaw ng maayos. Ako, nako, nagkandarapa. Magandang pag-promote ito ng sarili nating kultura. Full support tayo rito. Habang nagko-cruise kami, nakita namin doon sa ibabaw yung zip line. Abay, maganda rin. May zip line sa ibabaw, ang yung tanawin ay yung Loboc River. Super! Di na namin sinubukan dahil, nako, medyo mataas masyado. <laughs> Oo nga pala, yung riverboat ay nakatali sa pampang habang may kantahan at sayawan. Kaya safe tayo rito. Ay nako, talaga namang magaso ang aming mga puso sa experience na ito. Salamat kaayo! After ng maraming ganap sa river cruise,
So again, maayong buntag.
by land naman ulit tayo para makita naman up close and personal ang ating mga tinatanging tarsier. Ang tarsier, sabi nila, isa sa pinakamaliit na primate sa buong mundo. Binisita namin ang Bohol Foundation Tarsier Sanctuary dito sa Corella, Bohol.
Narito tayo sa Corella Tarsier Sanctuary para tingnan ang mga tarsier. Yung mga tarsier pala nocturnal. Gising sa gabi at tulog sa umaga, kaya hindi daw pwedeng to stop.
Dito sa sanctuary na ito ay may mga 100 tarsiers ang estimated population. Inalam natin ang menu ng mga tarsier, insekto, mga uod at iba pang mga maliliit na mga microorganism ang kanilang kinakain. Carnivorous sila, hindi sila kumakain ng gulay o prutas. Dagdag trivia tungkol sa pagiging sobrang sensitive ng mga tarsier. Alam nyo ba ang dahilan kung bakit nagpapakamatay ang mga tarsier? Stress. Ganun pala. Kapag na-stress sila sa ingay o kaya sa ilaw o magulong environment, tumitigil silang huminga hanggang mawalan ng buhay. Ganun sila ka-sensitive.
Tahimik na tahimik lang dahil natutulog sila pag nasa-stress daw.
Kaya ganun na lamang din ang pag-iingat namin ng sobra sa paligid nila nung naroon kami.
Mga ka-Okiks, tuloy-tuloy lang ang ating food trip dito sa Visayas Region. Ang susunod, dito, mapapangiti ka sa sarap ng pagkain.
Maayong adlaw sa mga ka-Okiks! Ang food trip natin ngayon ay dito sa tinaguriang City of Smiles ng Pilipinas, Bacolod City. Pero bago ang ating nakakatakam na mga eksena, masayang kamustahan at kwentuhan muna sa mga kasimanwa, palangga nating kasimanwa na Ilonggo.
Andito tayo sa Bacolod City para sa maskara. Pero siyempre, ang una kong hinanap eh, yung magiging pasalubong ko para kay Sharon na paborito niya. Alam mo ang paborito niya? Bacolod Lechon. Sabi niya sa lahat ng mga lechon na natikman niya.
Lechonan Country po.
Oo, Bacolod Lechon daw ang masarap. At dito sa Lechonan Country, sa Barangay 36. Anong pangalan po nila?
Yan po, yan.
John!
Hello, Kabuka.
Yan. Babatiin mo si Sharon. Ayan.
Hello, Ate Shawie.
Ayan. At ayan.
Magandang umaga. Happy Maskara, Ate Shawie.
Happy Maskara.
Kamusta kayo?
Ayun. Ayun. Titikman natin. Nasira na yung dieta ko.
Tama si Mrs. Super confirmed ang sarap ng lechon Bacolod na meat. Oh, heto na tayo sa nakakatakam na part ha. Tikiman time! Dito guys, sa Lechonan Country kayo mag-food trip kung malasa at masarap na lechon ang bet ninyong kainin.
Ayun na. Bagong lechon.
Nako, excited na ako para kay Sharon. Siguradong pogi points na naman ito. O, di ba?
Ito si Annabel. Siya ang anak ni Abelino. Kaya ang pangalan ni Abelino's Lechon. Natikman natin kanina, malutong. Sabi ni Jan Jan, kaya ang pagkakaiba ng Bacolod Lechon sa lechon ng ibang lugar ay nilalagyan ng sampalok, tanglad at sampalok.
At hindi lang siyempre lechon ang masarap dito. Aba, masayang bonding with our Ilonggo Kasimanwa, our kababayans, is also namit sa ating pakiramdam. Nako, kung sa ating first food stop dito sa Bacolod ay lechon agad-agad ang ating hinanap para sa aking misis. Eto, loving husband duty pa rin ang ating priority.
Andito tayo ngayon sa
Hello. Sa Bacolod. Hello. At ang to-go-to place para sa pasalubong ay ang Bongbongs. Ayan. Dito sa Barangay Aliis. So dito, bumibili ng pasalubong. Siyempre, kailangan bumili ng pasalubong para kay Sharon at sa mga bata. O, di ba? At ang gusto ni Sharon, tatanong natin, butterscotch. More, more pasalubong for the family. At achieve, nakita rin kita. Ito ang bili ni Sharon. Yan, butterscotch. No? Kaya kukuha tayo ng butterscotch para kay Mrs. Bukod sa foods, nga, meron ding souvenir shirts para sa aking mga kids. At congrats sa Bongbong sa inyong darating na 40th year. Congrats din sa aking pagiging bibo kong husband. Haha, naks, ayos. Nakita nila meron kang pasalubong. Ang iisipin nila, uy, kahit malayo siya, iniisip pa rin kami. Oh, di ba? Oh, mga ka-Okiks, tuloy-tuloy lang tayo sa ating masarap na bonding at nakakaganang food trip. Dito pa rin sa City of Smiles, Bacolod. Ang ating next stop, dito sa El Ideal Bakery sa Silay. Ideal! Pero bago tayo pumasok sa loob ng bakery, segue muna sa dried fish na nakita ko. Tinda nila sa may harapan, kaya naman bumili na muna ako. Papasok tayo dito sa Ideal, El Ideal, isang institusyon ng pasalubong dito sa Bacolod, Silay. Sikat ang El Ideal Bakery sa kanilang guapple pie. Pero mali ang timing namin dahil ubos na nung dumating kami. Ganyang kasikat ang guapple pie nila, kaya mabilis ma-sold out. Sa hapon pa raw ang kanilang next batch na iluluto. Ito ay Barquillos Double. Kaya Barquillos na lang na favorite naman ni Miguel ang aking binili. Oh, eto guys, tingnan nyo ang nakakatakam na produkto ng El Ideal. Dami ng aratilis.
Isa-isa bay.
At first time ko itong narinig. Kayo, natikman ba ninyo ito? Dito ay nakilala ko rin ang may-ari ng dinadayong bakery. At dahil may fruit stand sa tabi,
Subukan natin.
Naku, bumili ako ng lansones sa sobrang tamis. Napadad joke tuloy ako.
Saan galing ito?
Concepcion, sir.
Ah,
Talisay, sir. Concepcion.
kala ko sa puno eh.
Nagjo-joke din pala si sir.
Aha. Sa Concepcion pa. Kala ko sa puno. Dad joke.
Hi, kid!
Lansones na galing sa Concepcion.
Siyempre, sharing is caring.
Kuha, kuha.
Thank you po.
Masarap daw ang timpla ng Aidas, kaya titingnan natin ha. At mura. Mura, barato, no? Barato. Oh, barato, ibig sabihin hindi mahal, oh, di ba? Siyempre sa mga panahon ngayon, kailangan doon tayo sa barato, oh, di ba? Oh, sige, tikman na natin.
Bukod sa masarap na inasal, masaya ring makihalubilo dito sa ating mga kababayang palangga na kasimanwa na Ilonggo.
Ayan, ayan.
Kaya hello pagkain, selfie-selfie na rin tayo dito. Oops! May part 2 itong Aidas dahil bumalik pa ako kinabukasan.
So nandito tayo ulit sa Aidas. Sikat na sikat. Nung kagabi puno. Ngayong hapon puno. So pag kayo inagawi dito sa Bacolod, dito sa Manukan Country, sa Aidas, di ba? Tikman na natin. Sarap. Talagang kaya pala dinadayo.
At sama-sama ring nag-enjoy sa Electric Mascara Festival. Ang saya!
Salamat mga ka-Okiks at kapatid sa inyong pagtambay dito sa ating 1PH at Cignal Channel at pati na rin sa ating YouTube channel at iba pang mga social media platforms. Sana nabusog kayo sa good vibes at masarap na kwentuhan mula sa Bacolod, sa Bohol at sa Capiz hanggang sa inyong hapagkainan. Sama-sama tayo muli sa susunod na episode na nakakatakam na Hello Pagkain! Kita Kicks!